Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog. Hello everyone! For today's video guys, meron lang ako sa inyong isi-share na isang good news. Okay, anong good news po ito guys? Okay, ang good news na to guys ay kung kayo po ay taga-Pasay, ang mayor po ng Pasay ay nag-offer po ng free skills training. Okay, apat na category to guys. Una guys, training ay housekeeping. Okay, anong kagandahan ng housekeeping nito guys? Kasi yung housekeeping guys ay pwede po kayong magtrabaho uh, sa bahay, pwede kayong magtrabaho sa hotel. Okay, magagamit nyo to guys na training na to kasi nga uh, kung kayo may hawak na ng certificate ay pwede po kayong mag-abroad. Tinatanggap po yung certificate kahit na po ay wala pa po kayong experience. Yan po ang kagandahan kung mayroon po kayong housekeeping certificate. Kasi lalo na po kung gusto niyo pong pumunta ng Israel, ng Japan, di ba? Ang mostly ang Japan ay nangangailangan ng mga housekeeping. Meron din po sa Macau, di ba? Kasi marami din pong uh, hotel, mga casino sa Macau. So, uh, nangangailangan sila ng mga housekeeping. Tapos guys, ano pa yung pangalawa guys? Uh, ang pangalawa guys ay driving lesson. Okay, nagbibigay din po sila ng free skills training para sa driving lesson. Okay, sa, lalo na po sa mga uh, gusto mag-work o gusto mag-apply papuntang abroad na hindi afford na mag-aral ng driving, ah, ito na yung chance nyo guys. Kasi pag mayroon kayong driving certificate, ay pwede kayong mag-apply as a driver sa truck. Lahat ng mga four wheels ay pwede po. Uh, ang alam ko guys sa Middle East, like uh, Dubai, okay, Saudi, kung kayo po ay may certificate lang, driving certificate, kayo ay lisensyado, ay pwede po kayo mag-apply as a truck driver. Pwede din po sa Uber, okay, pwede din kayo mga delivery truck, ganyan. Dito din sa Canada guys, uh, napaka-in demand ang mga driver. Lalo na kung meron kayong experience as a driver sa truck, professional na kayo, at uh, gusto nyo mag-work uh, dito sa Canada, ay pwedeng pwede pwede. Pero po sa mga baguhan na naghahangad na maging driver, ay ito na po yung chance nyo sa mga taga-Pasay na mag-aral na po kayo ng driving kasi nag-offer po si Mayor Emi Calixto. Ang pangatlo guys ay photography. Okay? Sa mga gustong mag, uh, matuto sa pag-edit ng photo or kung gusto nyo maging photographer, ito na yung chance nyo guys na mag-aral ng photography kasi nag-offer po ng free training ang mayor ng Pasay. Ang pang-apat guys ay waitering services. Okay, na ang waitering services guys ay napaka-in demand po, lalo na po dito sa Canada. Lalo na po kung kayo po ay uh, nagbabalak mag-abroad at wala po kayong mga experience at Short din po sa budget para mag-take ng mga training course. Ay, ito na yung chance nyo guys na mag-take na po kayo. Grab nyo na to yung opportunity na to sa Pasay kasi nga yung mayor ng Pasay ay nag-offer po ng apat na uh, free training skills. Ano nga po ulit yon? Housekeeping, driving lesson, uh, photography, and the last one ay yung waitering services. So lahat yan guys ay napaka in demand. Ang importante guys na meron kayong certificate kasi magagamit nyo na yan kung gusto nyo mag-abroad. Middle East, Canada. Sa Middle East kasi guys, alam ko, meron lang kayong certificate ay pwede na po kayo mag-apply sa Middle East. Okay, hindi nyo na po kailangan mag-gather ng mga experiences, ng two to three experience para ho ma-hire kayo. Basta po meron kayong certificate as a driver, waitering, kung meron kayong certificate, and then sa housekeeping, madali na po kayong ma-hire. Sa Canada guys, alam ko, kailangan meron kayong experience, at least one year experience. So kung kayo ay makatapos dito sa free training service na in-offer ni Mayor Emi Calixto ay mas maganda. Okay, mag-gain na lang kayo ng experience kung gusto niyo po mag-apply puntang Canada. Pero guys, sa ibang bansa ay hindi na po kailangan ng experience. Basta meron kayong certificate ay pwede na po kayong mag-apply. Tapos guys, ano yung mga requirements na dapat nyong eh, handa kung kayo mag-undergo ng free training sa Pasay City? Ay ito po yung mga requirements nyo dapat ihanda guys. Kailangan nyo guys mag, uh, magdala ng resume, photocopy of valid I D, any valid I D like uh, passport, police clearance, okay, barangay certificate, or S S S, o yung U M I D, kasi pwede na yung U M I D, okay, marami pong pwedeng magamit na government I D. Kailangan nyo guys din mag-request ng letter kay Mayor Emi Calixto. And then, the last requirements po ay kailangan nyo po mag-provide ng barangay certificate kung kayo po ay katira po sa Pasay City. Okay, kailangan po yung barangay certificates. Apat lang guys, di ba? Napakadali lang. Resume, photocopy of your valid I D and government I D, and then letter galing kay Mayor. And the last one is the barangay certificate para kayo ay maging qualified dito sa free training service na uh, in-offer ng Pasay City. Share ko lang sa inyo guys, isang good news, lalo na po sa mga taga-Pasay. Uh, good luck po! So guys, if you find my video helpful, please subscribe naman po and do like and share na rin po kung nagustuhan niyo po yung mga video ko at nakatulong po sa inyo. Please pakiclick naman po yung bell notification para ma-notify po kayo sa mga bago kong video. So good luck po! Thank you for watching. Bye! God bless us all.